Jonaf, alam ko, alam ko abot langit yung galit mo sa akin. Pero hindi ako mapapagod humingi ng tawad sa'yo kahit ng paulit-ulit.
Bakit? Dahil kailangan mo ng tulong para hanapin yung nanay mo.
Hindi sa ganun. Gusto kong mapakita sa'yo na nagsisisi na ako.
Baby, naririnig mo ba yung sinasabi mo? Hindi naman to tungkol lang sa'yo eh. Hindi lang naman dapat ikaw lang yung sisihin dito. Pati yung mga magulang mo magnanakaw na pumatay sa tatay ko. Eh, minsan, hindi ba kayo nakonsensya sa nagawa niyo sa amin? Inagawan mo ako ng kakampi sa buhay eh. Pinatay mo yung pangarap namin mag-ama. Inagaw mo sa amin yung karapatan na magkaroon ng masayang pamilya. Bakit? Dahil ba wala kayong magulang? Pati ako dinadamay niyo? Alam mo, noon palang pagkakataon mo na itama yung pagkakamali mo eh. Pero anong ginawa mo? Pinagtakpan mo yung pamilya mo. Mas pinanigan mo yung kasinungalingan at kasamaan. Ano pa hindi mo nasasabi sa akin? Ano pa yung tinatago mo? Ano pa yung nalalaman mo? Sabihin mo ng lahat!
Jonaf, naipit lang naman ako sa sitwasyon. Pero wag mo namang ipamukha sa akin na hindi ko pinagsisihan yung mga...
Ay, baby, magkaiba tayo ng kaso eh. Hindi mo alam kung gaano kahirap sa akin, ibalik yung tiwala ko sa'yo. Pagkatapos ng ginawa mo kay Ma'am Diana. Pero baby, nabalik yun eh. Nabalik yun ang dahil dito.
Jonaf, hindi mo rin alam kung gaano kahirap sa akin na itago tong bagay na to. Hirap na hirap ako sa bawat pagkakataon na napapalapit na tayo sa isa't isa.
Alam mo yung dapat nagawa mo para sa akin? Yung makatikim ng hustisya yung pagkamatay ng tatay ko. Pero hindi mo nagawa. At hindi mo na magagawa.
Jonaf, alam ko. Pero hindi ka ba nanghihinayang sa kung anong meron tayo?
Nagbago na ba talaga yung nararamdaman mo para sa akin?
Tutulungan kita. Tutulungan kitang hanapin ang nanay-nanayan at tatay-tatayan mo. Dahil tungkulin ko yan bilang isang pulis. Pero tayo, hindi na tayo babalik sa dati. Dahil hindi ko masisikmura yung tao. Paulit-ulit ako niloko. Kaya makakaalis ka na. Makakaalis ka na.